Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa Abant tips at paalala para sa Life Takay Bongga, January 29, 2024, Lunes. Sa mga pinanganak ng Year of the Rat, ikaw ay magiging leader pagdating sa trabahong pinapasukan. Magpa-astrology reading kay MasterHanz Cua. Maswerteng kulay, green at 1. Ox naman tayo, ang negative star activated, makakaranas ng sermon kay boss dahil sa mistake. Upang maiwasan to, mag-private message kay MasterHanz Cua para sa online tarot card reading para malaman ang kaganapan sa buhay. Peach at 13. Tiger, ingatan ang lungs o baga, unhealthy star activated. Magkaroon ng sapat na pahinga, huwag abusuhin ang katawan. Gold at 20. Rabbit, career star activated. Pangalawang career ay darating, magkaroon ng extra time. Time management ang kailangan. Red at 12. Dragon, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Money star activated. Matalik na kaibigan ang tutulong sa negosyo. Maswerteng kulay, brown at 14. Snake, iwasan ang inggit na kaibigan. Ikaw ay mai-stress dahil sa achievement na iniisip mo sa kanya. Mind your own business at huwag ikumpara ang buhay sa iba. Blue at 16. Ito naman! Year of the Horsey. Love star activated. May nunal sa likod, matangkad, moreno. Ang makakatuluyan, yan po ang soulmate mo. Huwag nang magpakipot. White at 18. Goat naman tayo, masayang star, masayang love life activated. Mag-pray, mag-exercise, magsumba kasama ang buong pamilya. Maswerteng kulay, pink at 7. Monkey naman ang gamitin ang isip upang masolusyonan ang problemang kinaharap. Magpa-astrology kay MasterHanz Cua. Orange at 3. Rooster, takot ka sa rejection, kaya naman iniisip mo muna maigi bago gawin yan. Yellow at 2. Sa dog naman tayo, ang conflict day to day, iwasan ang pagiging tamad, magtrabaho at magbanat ng buto. Gray at 11. Sa pig naman ang good star activated, maswerte ang araw na to, bumisita ng personal sa tindahan ni MasterHanz Cua upang makabili ng mga lucky charms dito po sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Maroon at 15. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli si MasterHanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!